2, 3, action. Sige, patupukin. Hey, baba!
So, update. Mga ilang kilometro na lang mapapasok ko na rin ang Floridablanca. Pasensya no, doon sa ano, sa mga una kong pagkakabigkas kasi Flor de Blanca kako ganun. Ganun yung nabibigkas ko, pero ang kwan pala talaga doon, Floridablanca. Kaya pala FB. Yan. Pero ewan ko sa kilometer post, sa mga kilometer post ay yung mga kulay yellow na nakikita nyo, kung ilang kilometers pa yung babagtasin ko para makapunta ako ng Floridablanca. Sa ngayon, update
Distance, 84 kilometers. Time, 15 hours, 46 minutes, 37 seconds. Previous kilometer in, 9 minutes, 23 seconds.
Ayun, narinig yung <laughs> salita na namin Strava. Okay. Sa ngayon ang update, di ko pa alam or hindi ko na alam kung ilang kilometers pa yung lalagpasan ko dito sa Porac, Pampanga para makarating ng Floridablanca, Pampanga. Yan. Yung Florida, sorry. Floridablanca, Pampanga ay hindi ko mismo madadaanan yung town proper nila. Kundi parang ano lang, ito parang ganito lang, oh. Parang along the highway lang, tapos yung papasok na dun sa ano, sa bayan nila, ano na siya, ayan, paloob na, parang paloob na ganyan. Kaya ang ano ko, dahil sa ano, wala na naman akong tubig. And then, ang bilis ko kasi mauhaw pag ganito. Kaya dapat supply-supply lang tayo ng tubig. Ayan, dito parang kainan ata to eh. Hingi tayo ng ano, ng tubig nila. Okay, tubig po. Nahingi na tayo ng tubig.
Sorry. Thank you po, ate. Yan. Bale, nakahingi na tayo tubig tapos uminom na rin ako. Musika pambata. Sa ngayon hindi ito yung tipo ng ano, yung sikat ng araw na parang sobrang sakit. Kundi yung parang ano, sikat lang nito ng araw is na parang nasa I think 25 plus degrees. Kasi hindi siya gaano ano eh, hindi siya gaano masakit eh. Kasi iniisip ko kanina, ewan ko kung parang ano parang basta di ko maipaliwanag ng maayos. Pero yun lang. Oras din natin is 10:30. So 10:30 na ng ano ng umaga. Ayan. Di bale, buti hindi pa ako gano'n nakakaramdam ng gutom kasi busog na busog pa ako. Kasi doon kasi nainan ko unli rice tapos unli soup. Yan. Kaya nga pati nga din yung ano, yung lasa ng bawang. Andito pa lang oh. Andito pa lang yung lasa ng bawang. Kasi yung ano kanina, yung order ko may bawang. Yung kanin ko may bawang. Yung sabaw niya may bawang. Kaya saan ka ba na talagang yung lasa ng pagkain mo o yung lasa ng pagkain na kinain mo, eh andito pa lang. Kaya parang pakiramdam mo, busog na busog ka ba? Pero dito din sa ano, sa tiyan ko, busog na busog pa talaga ako. Kasi ikaw ba naman magkakaroon ka ng unli rice na ganun. Every rice mo may bawang. Tapos every rice mo rin, ay every soup mo din, may bawang din. Pero yun, back to run ako. Ay, wait lang. Tignan ko lang muna yung ano doon, yung signage doon. Yung kilometer post kung ilang kilometers pa.
Okay, pasensya na po. Humingi ako ng pasensya dun sa ano, sa mga dito sa Pampanga, lalong-lalo na po sa mga taga Floridablanca, Pampanga, na ang nabibigkas kong pangalan ng bayan ninyo is Flor de Blanca. Akala ko talaga kasi Flor de, yung pala Floridablanca. Ang haba naman kasi. So yun yung ano, nakita ko yung ano, yung kilometer post. Merong kwan dito. Saan na? Ayun siya. So meron pang 6 kilometers. Ay. Kita nyo na lang, tignan nyo. FB6. So ibig sabihin 6 kilometers pa ang babagtasin ko para makarating ako ng Floridablanca. Pero hindi ibig sabihin nun na yung 6 kilometers na yan ay eksaktong town proper na ba or mismong mga karatig barangay lang na malapit na dito sa may ano, boundary ng Porac, Pampanga at saka ng Floridablanca, Pampanga. Ayan. Sa ngayon, yun muna yung update. And hoping na pagka makarating ako ng ano, ng Floridablanca ay madire-diretso ko din or something, magpahinga muna din siguro doon pag nakarating ako doon. Para makapunta tayo ng Dinalupihan. Dinalupihan, Bataan. So yun muna yung update. And mamaya na lang ulit. Andito na pala ako sa may ano, sa may yan, Floridablanca. Parang okay. Hindi ko alam kung ano yung exact barangay dito. Pero hindi ito yung ano, hindi ito yung mismong town proper ng Floridablanca. And then time check is 11:43. Ayan. Nakatulog na rin ako kanina kaya parang sa tingin nyo, sa parang pakiramdam niyo parang gising na gising ako kasi natulog din ako kanina. Kasi ang sarap matulog doon sa may ano, doon sa may silong na yon. Tapos ano lang, ang ganda kasi ng pagkaka-cover doon. Tapos tinesting ko matulog, <laughs> nakatulog naman ako. Ayan.
So, hindi ko na mismo madadaanan yung town proper ni Floridablanca. Tapos ito, may napansin na ako dito. Yun siya, oh. Makikita yung ano, yung kilometer post doon. Yan. Dinalupihan 15 kilometers. So, papunta tayo. Papunta ako dun sa ano, sa Dinalupihan, Bataan. Going to Bataan na ako. 15 kilometers pa going doon. So, ayan. Tinanong nila kung sasakay ng tricycle. Pero di nila alam na ano, tumatakbo pala ako. So, yun na nga, 15 kilometers pa papuntang Dinalupihan, Bataan. Pagkatapos ng Dinalupihan, Bataan, sisikapin ko talaga, sisikapin ko or magbibigay na lang ako ng update kasi ang hirap talaga eh. Ito yung mahirap kasi kapag halimbawa magsasalita ka tapos parang hindi mo magagawa. Sisikapin ko na lang na sisikapin ko and then magbibigay ako ng update kung hanggang Bataan lang ako or papasukin ko pa ang Zambales. Pero ang gusto ko kasi matarget talaga, ito pinaka iniiwasan ko eh. Kunwari ayaw kong ano, mag-check-in sa mga hotel. Ewan ko kung hindi ko na babanggit kung saan location yun. Basta ayaw kong mag-check-in ako sa mga ano, sa mga hotel or lodge. Yan. Kaya naman, meron akong 15K going to Dinalupihan, Bataan. So parang pang mga isang oras na takbuhan yun kung tutuusin, isa o dalawang oras. So ang oras is quarter to 12. So 15 minutes bago mag 12 PM. Yan. Kaya naman talagang ano, kung kaya ko itong paspasin, papaspasin ko to. Pero kung ano, magbibigay na lang ulit ng update. Kasi gano'n naman talaga eh. Mahirap din naman na ano, na parang papaasahin ko kayo na ano, si ano, si Idol naman, pinapaasa kami. Akala namin makakarating ng ano. Kaya magbibigay na lang ako ng update pero yun lang. Basta magbibigay na lang ako ng update kung saan na ako makakarating.